Hello everyone, ako pala si Mark Noveda Viloria, isang entrepreneur, at ngayon, ibabahagi ko sa inyo yung mga bigo kong negosyo. Okay, sa papalima kong pagninegosyo, oh, mga 5 plus yung mga nalugi ko na negosyo. Hindi naman sunod-sunod, pero yung tatlong nauna, literal na palpak. Okay, mga tatlo or apat. Okay, sa pagitan ng pangatlo at ang pang-apat or panglima, sa negosyo ko, yun yung pinaka makasalimuot. Ano? Pinaka masalimuot. Na panahon ng buhay ko, na negosyo ko, yun yung pinaka mahirap. Bakit? Especially, yung last. Yun yung, para sa akin, parang last. Okay? Ang tagal kong makarecover. Okay? At nang hirap magsimula ulit. Dahil sa tatlong beses ako nalugi, apat, lima, at more pa, kumpiyansa ko na wala na. Okay? Yung parang gusto ko pa, nawala na. Kumbaga na burn out na. Naubos na ako. Pati mga nagtitiwala sa akin, wala na din. As in, naubos. Pati mga kaibigan ko, mga ka-churchmate ko, sobrang hirap. Kasi dumating yung time na lahat ng mga andyan na sumusuporta ay wala na rin. <clears throat> Naging masama yung tingin, naging pangit. At yung sinasabi mong ito yung akala mo na magiging matagal mo silang kasama or ito yung right people, hindi pala. Dumating ako sa punto na lahat ginawa ko na. Pero wala pa rin. Naisip ko na yung mga limang negosyo ko na yon, eh hindi para sa akin. Unang negosyo ko ay yung insurance. Okay, tapos Wi-Fi, Wi-Fi extender, tapos GCash Mastercard. Okay. Tapos nag-GCash cash in cash out na ako. Yun yung Tara G na company ko. Pina-corporation ko pa yun. Grabe.
Nagsubok din tayo ng mga iba't ibang mga pwedeng ibenta. Bigas, itlog, magbenta sa bazaar, lahat ginawa natin. Pero lahat yon wala. Sa pagnenegosyo, failure is not the goal. Siyempre, sino ba naman na may gusto na gusto mag-fail? At yung goal is mag-fail at nang mag-fail. Hindi tayo magnenegosyo para pumalpak. Kahit na lagi ko ina-acknowledge na sa umpisa papalpak ka talaga. Pero hindi yun ang goal na, hindi yun yung goal natin. Dahil walang masaya sa pagkabigo. At lalong hindi masarap sa pakiramdam na malugi ka. Pero kabiguan sa pagnenegosyo, hindi maiiwasan. Kaya naman, sa umpisa, ang hirap. Isipin mo pa lang, ang hirap na. Kaya expect mo agad na maaari ka talaga bumagsak. Ang pinagdidiinan ko lang ay yung mga failure. Kasi napansin ko ngayon yung mga reason kung bakit ang negosyo, ang ilan ay dahil sa maling motibo. Ako personally, isa akong optimistic. Isa akong optimistic na tao. Naniniwala ko na may magandang mangyari bukas. Kung hindi man maganda ngayon, bukas maaring maganda ang mangyari, kumbaga sa susunod na araw. Pero kung ikaw ay lugi, walang silbi yung pagiging optimistic mo. Kasi pag luging-lugi ka talaga, mawawala yung mga nagtitiwala sa'yo. Kasi puro palpak eh. Kumbaga, nakakasawa ka. Puro palpak yung ginagawa mo. Wala kang kwenta kung tutusin. Parang yun na yung pwedeng sabihin sa'yo. At walang masaya dun. Kaya kahit gaano pa tayo ka-optimistic, hindi yun sapat kung papalpak naman tayo. So after nung talong pagkulugi, grabe lang yung lungkot. Especially sa akin. Hindi ko alam kung saan ko ba pupulutin yung sarili ko. Kasi di ko alam kung paano ako magsisimula. Hirap mag-rebound. Kaya, Magkakaroon tayo ng video na ganun. Pag-usapan natin yung how to rebound agad. Balik tayo sa ating topic. Meron kasi sa punto sa buhay natin na kung hindi mo panahon, hindi mo pa talaga panahon. Kung hindi ka pa handa, walang mangyayari. Malulugi, malulugi ka talaga, papalpak ka talaga, at talagang bagsak ka. Pero ako personally, aminado naman ako, nung nagsimula ako, eh hilaw talaga. Kumbaga, hilaw na hilaw. Nung mga panahon na yon na kahit na 90% pa ako kahanda, <clears throat> eh kung hilaw pa talaga ako, papalpak at papalpak, papalpak, papalpak talaga po ako. <clears throat> Pero ang mahalaga, sa bawat failure na naranasan ko, ang pinakamahalaga nun is yung may natutunan ko na nagamit ko sa mga sumunod kong negosyo. 5 plus na beses akong nalugi sa 5 taon. Sa pagka 5 taon kong pagninegosyo. Marami naman akong natutunan na kung saan ginagamit ko sa recent na negosyo ko na hanggang ngayon ay buhay pa. Kaya huwag matakot na ma-failure, see the positive side, yun yung may matutunan ka. Kaya kung ikaw, madami ka nang napagdaanan sa pagninegosyo, I'm here, kasama kita. Tuloy lang tayo, okay, maging positive tayo sa mga nangyayari dahil ang Diyos andyan siya. Andyan siya para tulungan tayo. Basta magtiwala lang tayo sa Kanya, sundin natin siya, at idadirect niya tayo sa tamang daanan. Ipupunta tayo sa tamang tao, the right people. Business is all about people. Kaya, kung wala ang Panginoon sa buhay natin, mas mahirapan tayong mag-recover. Kaya ang advice ko sa iyo, kailangan natin ng Diyos sa buhay natin. Kahit na madaming kapalpakan ang mangyari sa buhay natin, hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Kaya, tuloy lang. Kung ikaw may pinagdadaanan, nandito lang ako. Parehas tayo na madaming problema. Alam mo ba kung ang tawag ko doon? Challenges. Ang daming challenge sa buhay natin. After ng challenge, meron ulit. Pero ganun talagang buhay. Okay? Dahil kung pinagkatiwalaan ka sa maliit, pagkakatiwalaan ka sa malaki. Ganon din ang blessing na ibibigay sa atin ng Panginoon. If you handle the small, you can handle the big blessing. Kaya, Trabahuhin natin. Tuloy lang tayo, huwag tayong sumuko. God bless and see you on my next vlog. Sana ay naging blessing po yung aking kwento. Sigurado ko, sa lahat ng ating mga video, ay mga na-experience ko na. I mean, lahat ng mga story na sinasabi ko sa inyo ay na-experience ko. Kaya, paalam muna sa ngayon and abangan niyo po yung aking susunod na mga vlog. God bless! Bye-bye!